Ang paghahanap ng mga prutas, tulad ng mga mansanas, ay isang masayang paglalakbay sa mundo ng lasa at kalusugan. Sa bansang Pilipinas, isa sa mga pinakasikat na uri ng mansanas na hinahanap-hanap ng marami ay ang Fuji apples mula sa Japan. Ang kanilang tamis, kasama ng kaakit-akit na kagandahan at kakaibang kalidad, ay nagiging paborito sa maraming Pilipino. Sa pamamagitan ng paglalarawan at pagtutuklas ng proseso ng pagbili ng Fuji apples sa Pilipinas, ating tatalakayin ang kahalagahan ng produktong ito sa kultura at kalusugan ng mamamayan. Ang kasaysayan ng Fuji apples. Bago natin alamin kung paano ito nabibili sa Pilipinas, mahalagang unawain ang kasaysayan at katangian ng Fuji apples. Ang Fuji apple ay isang uri ng mansanas na pinamumuhay sa bansang Japan at kilala ito sa kanyang malaking sukat, matamis na lasa, at masustansyang laman. Ang kahalagahan nito sa industriya ng agrikultura sa Japan ay hindi maitatwala at patuloy itong pinapahalagahan bilang isang pangunahing produkto ng kanilang ekonomiya. Ang Fuji apple ay itinataguyod din ng kanilang kultura, kung saan ang mga halamang ito ay mayaman sa kasaysayan at may espesyal na lugar sa mga selebrasyon at ritual. Ang pagpapalago ng Fuji apples ay isang sining sa Japan na nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa pagsasagawa ng mataas na kalidad na produkto. Ang mga prospektibong mamimili, ang Pilipino at ang Fuji apples. Sa Pilipinas, ang mga mamimili ay laging naghahanap ng mga bagong pagpipilian pagdating sa pagkain. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang pagkahilig sa masarap na pagkain at sa pagiging bukas sa pagtanggap ng mga banyagang produktong nag-aalok ng iba't ibang karanasan sa lasa. Ang Fuji apples ay isa sa mga produktong nagpapakilala sa kanyang sarili sa mga mamimili sa bansa. Para sa maraming Pilipino, ang pagkain ng Fuji apples ay hindi lamang tungkol sa sustansya, kundi tungkol din sa prestihiyo at kalidad. Sa pagtatapos, ang pagbili ng Fuji apples sa Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa pagkain ng sariwang prutas, kundi pati na rin sa pagsasagawa ng koneksyon sa iba't ibang kultura at tradisyon. Ang pagkakaroon ng Fuji apples sa hapagkainan ng mga Pilipino ay isang patunay ng kanilang pagiging bukas sa pagtanggap ng mga bagong lasa at karanasan na nagpapayaman sa kanilang pagkaunawa sa mundo at nagpapalawak sa kanilang mga panlasa.